Gumagapang na rin ho yung sakit na naman. Kamusta na ba? Ah, makikibalita muna kami. Kamusta po yung bagong ah, na- na- sinasabing aprobadong bakuna kontra avian influenza? Ah, kamusta po? Ah, ah, anong mga update na ho natin dyan at anong mga nakikita niyo pa mga bagay-bagay na dapat ma- naming malaman?
Uh, regarding po sa ating uh, avian influenza ano uh, vaccines, uh, meron pong na, na aprubahan na from F D A, no. Last month ito ay uh, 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 last August. Ito po yung uh, isang uh, pinoproseso nating bakuna na nilabas na po nila out of three. So meron pa pong pending na dalawa sa F D A at yung isa po ay lumabas na noong last month. Uh, ngayon po ay uh, hinihintay lang po natin yung uh, yung implementation kasi hindi po lahat kasi ay uh, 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 sabay-sabay uh, bibigyan itong bakuna.
Oh.
Meron po tayo tinatawag na yung uh, priority areas, no. Uh, hindi po buong Pilipinas uh, pagsasabay-sabay uh, bigyan ito ng uh, bakuna. Meron po tayong uunahin yung mga high risk areas at yung mayroong uh, may mga kaso, yun po ang una nating uh, bibigyan ng uh, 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 commercial vaccines.
Eh, eh, ano po ba ang study nito? Experimental ah, pra- pra- sa experimental stage pa ba tayo o talagang ah, tuloy-tuloy na ho ito?
Tapos na po yung ating uh, experimental stage. Ito po yung tinatawag nating uh, field, yung, yung field trials natin. Ito po yung napakatagal nating uh, hinintay. Uh, ito po ay commercial na po ito, no? Uh, meron na pong C P R ito from F D A. Uh, license na po ito. Although hindi lang po ito biglaan kasi parang uh, yung mga area na hindi pa tinatamaan o walang mga kaso, medyo sila po ay uh, madidelay.
Ah.